Parang
Maliwanag pa, pa masilaw. Okay, A.
A. Sa.
Bilisan mo.
Sama.
Hindi. A lang sabi mo tsaka sa eh. Wala nang ma. A?
A. Sa.
Mm-mm.
Sama.
Mm, mm, wag, wag kang gumawa ng kung ano. Ulit.
A.
Oh, di ba A? A?
A.
Tapos?
Sa.
Mm. Ato, ano to?
Sama.
Sabi mo sa eh. Wala ka nang sinabi ma eh. Asa lang eh. Bibilisan lang equals para kata, parehas lang sa asa dito basa mo, asa lang din naman yung sagot.
Ay.
Oh. Di ba walang ma, may binasa ka bang ma?
Hindi po.
Wala po.
Wala.
Mm, ulit.
A. Sa.
Oh, anong binasa mo dito? Parehas lang yan.
Sa.
Ito, unahin mo ito.
A. Sama.
Oh, sige, oh, confused ka. Ulit.
A. Sa.
Mm-mm.
Sama.
Hindi, hindi. Ang ano, tingnan mo kung anong binabasa mo.
A. Sa. Sama.
Hindi. Di ba sabi mo una A?
A.
Mm. Tingin dito, hindi sa itsura ko. Basahin mo kung ano ang andito.
A. Sa. A. A.
Hindi, ito.
A.
Tapos itong dugtong.
Sama. Eh, sa.
Okay. Eh, ano natin ulit ha?
A.
A plus sa equals.
Plus sa equals sama.
Hindi, yung binasa natin. A plus sa equals uh, A.
A plus sa equals
Di ba ito yung A?
A.
A, ikaw nga? A.
A. A. A.
Oh. Plus sa.
Plus sa.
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 May, nab- may narinig ka bang binasa natin na ma?
Wala.
Oh, kaya wag mong babanggitin yung ma, yung binasa natin yung sasabihin mo, okay? Anong una?
A plus sa
Mm.
plus equals A sa.
Equals? Mm, good job. Ba- bilisan mo. Asa.
Asa.
Mm, ganon pag magbasa ha. Asa. Dito, A plus sa equals?
Asa. A plus sa equals asa.
Mm, good job. Di ba? Marunong kang magbasa. Basta dito sa paper mo yung babasahin mo, hindi sa itsura ko. Wala dito yung answer. Wala din ang answer sa itsura ni Papa. Dito sa paper yung answer. Okay?
Ah, ulit-ulit lang yan, Jisanaya.
Apo.
Sundan mo yung sinasabi ko. A
A
plus.
plus A plus sa
Mm, ulit.
A A plus A plus sa
Hmm. Equals.
equals
Oo, ano ito? Ano ito?
A A sa
Mm, good job. Bilisan mo.
A A sa.
Mm, good job, di ba? Mm. Diyan mo tingnan kasi, huwag kang sa mama, huwag kang titingin sa face ni Papa.
<laughs>
Kasi wala dyan yung answer. Andito yung answer.
Mama, pero dito lang sa nose ni Papa.
Mm, dito pa. Oh, mm, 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 mm.
Yung na ng alal ko, nakatawa na lang kasi dahil kay Papa ko nose yung alal ko. Bye-bye! See you again! Like, like, like you. Bye! <laughs> Bye!